We're back! Gagawa tayo ngayon ng Tupig Ala Aciang D. Wala tayong magawa ngayon at Sunday kailangan natin ng merienda. Alam niyo naman, lagi tayong gumagawa ng merienda pag Sunday. Gagawa tayo ng tupig. Ayan ang ating mga kakailanganin. Kailangan natin ng dahon ng saging. Binili natin yan sa Carrefour, three dirham, three point four six. So magkano yon? Ay, three point six four po pala. So kung i-convert natin yan, mga forty to forty-five pesos. Samantalang sa Pilipinas, hinihingi lang po natin yan. Pinipitas lang po natin yan sa kapitbahay. Di ba, Aldrin you? Nung pong umuwi kami dati, pag magbubudol fight kami, walang gagawin kundi pumitas lang ng dahon ng saging para wala na tayong hugasan. At tingnan nyo naman ang dahon ng saging dito, napakaliliit. Ginagamit lang po namin yan sa plancha. Kasi po dito, tingnan nyo naman, hindi ka makakabalot ng suman. Sobra liit. Kaya kung anong size lang po ang magagawa natin, yun lang gugupitin natin para sa ating tupig. Bumili po ako niya ng mga six to seven pieces na dahon. Tingnan nyo naman po. Pipiliin nyo lang yung mga magagamit kasi nga hindi talaga maganda ang mga dahon ng saging dito. Siguro sa farm, kaya lang po sa supermarket dito, hindi ganun kaganda ang mga dahon ng saging. Wala naman tayong choice kasi gusto ko talagang gumawa ng tupig. Kaya pinagtiyagaan na po natin. So ayan, pipiliin lang po natin yung magagandang dahon at yun ang gugupitin natin as per size. Hindi rin po mayu-uniform ang size, ano, kasi po hindi nga po pare-pareho ng laki ang saging. Hindi katulad sa atin sa Pinas, ang lalaki talaga ng mga dahon ng saging. At ang suman pwede natin palakihin, di ba? Ayan na nga, tingnan nyo, may mga napupunit pa. So ang gagawin ko po, yung mga punit, itatabi ko na lang po para po nagplanch, pag nagplancha, pwede natin gamitin. Sayang naman kung itatapon. So, itabi natin yung mga maliliit. Yung mga malalaki, medyo yung kakasya pang tupig, gagamitin po natin. Ayan, may kalakihan ng konti, puputulin pa rin natin yung dulo. Hindi naman po pwedeng napakalaki ng mga size ng tupig. Ayan, alam nyo kung ba't ko naisip gumawa ng tupig, nakita ko lang din. At nung pong bata ako, ay talaga naman pag sinasama po ako ng ninong ko, si George. Shoutout sa'yo, Daddy George at Tita Ping. So pag sinasama nila ako sa Zambales ba yun? Dadaan kami ng Pangasinan. Bibili kami ng puto Calasiao. Tapos, pag may dadaanan doon mga stopover, bibili kami ng tupig. Hindi pwedeng hindi bibili ng tupig. Kailangan hihinto talaga. Tapos may kasama pang nilagang mais. Yung mais, yung puti ha, hindi yung dilaw. Ay, napakasarap. O ayan, nagupit na po natin lahat. Punasan muna natin. Hindi po wipes yan ha, tissue lang. Kasi po, pag hinugasan, medyo baka ma-deform yung mga dahon.
Yung magka-crack. So pinunasan ko lang po ng tissue. Tapos mamaya po idadarang natin sa apoy para po medyo mawala yung lutong. Kasi po pag malutong, dati ginawa ko nung may malutong, pag finold, nababali na yung dahon, hindi na maayos ang pagbabalot. Ay, iko-correct ko lang po pala. Hindi po kami pupunta ng Zambales po from Pangasinan. Iba po yung ruta namin nila Daddy George, nila Jervic, papuntang Pangasinan. Tapos, meron po kami sariling ruta papuntang Zambales pag magbi-beach kami sa Potipot. Potipot ba yan? Nung mga bata pa po kami. Pero, pag pupunta po kami ng Baguio, ayan, dadaan ng Pangasinan. Hihinto kami doon para bumili ng puto Calasiao at saka ng tupig. O ayan, back to the ball game. Ito na po ang mga ingredients. Meron po tayong glutinous rice powder. May coconut, fresh coconut po yan. May nabibili po sa baba namin. Fresh, tapos, I, I mean, uh, frozen. I-defrost ko lang ang cream ng coconut milk, brown sugar, at yung ginawa natin kaninang dahon ng saging. So ngayon, pagsasama-samahin na po natin sila. Unahin po natin ang fresh coconut. Tinikman ko po yan. Eh, may kasarapan naman. Then, isasama na po natin ang brown sugar. O, ayan. Isama na natin. Halu-haluin. At pagkatapos natin haluin, syempre, didikit na yung brown sugar sa coconut. Para siyang bukayo. Ay, namiss ko ang bukayo na pinadadala sa akin lagi ng dete ko. Shout out sa iyo, Armida. Baka naman yung coconut na makapuno ba yun? Ay, bukayo pala, yung malalaki. Ang sarap. Ngayon, ilagay na po natin ang glutinous rice powder. So, ayan, tingnan nyo, pinong-pino. Ang ganda. Sa Pinas po kasi dati noon, nagpapagiling pa kami ng malagkit. Pero alam ko ngayon marami nang mabibiling ganyan. Na, giling na giling na. So, para pinong-pino. At saka po ang tupig, hindi kailangan makapalang lulutuin. Hindi maluluto ang loob. Then, lagay na po natin ang coconut milk cream. Yung cream na coconut milk. Ayan, napagsama-sama na po natin lahat ng ingredients. Haluin lang natin ang haluin para makita natin ang consistency. Wow, may consistency! Ano yun? Ang ibig po natin sabihin para pantay-pantay po ang distribution ng flour. No, hindi siya flour. Glutinous rice powder at yung coconut, pati po yung coconut milk, pati yung sugar para hindi po namumuo. So, halo-halo lang. Mix, mix, mix. Hanggang sa maging fine na silang lahat.
O, ayan, ready na. Pwede na tayong magbalot ng ating gagawing tupig. Hindi ko nga alam kung anong size ang gagawin ko, pero depende na lang po sa dahon kung ganong karami, no? Meron pa ako kunyaring measuring cup, di ba? Ay, yung spoodle ko, ay hindi, ano ba tawag natin dyan? Yung rubber spatula. Ang ganda, nabili ko sa Daiso, ano lang, ten dirhams. No, no, thirteen dirham. Maganda po siya, matigas, hindi nagbe-bend. So, pag hinalo mo, hindi naiiwan yung rubber. So, ayan, kumuha po tayo ng one fourth cup. Tinry lang natin. Kasi lumalabas nung in-, niro-roll ko na siya eh. Kaya, ninipisan lang natin yung susunod. O, game. Balutin na natin. Ayan, yan ang una nating tupig. Tingnan nyo. Pag yung dahon natin na idarang natin sa apoy, hindi siya lulutong. Kasi yung dati kong ginawa noon, pag binabalot ko, pumuputok yung dahon. Yung pala dapat idadarang mo sa apoy. Nakalimutan ko nga po pala, dapat pahiran pa pala ng butter yan o margarine or oil. Kasi dumidikit po yung tupig pag naluto na. Kailangan palamigin mo pa ng konti para mahimay mo ng maayos. So next time, yun po ang gagawin natin. Na-excite kasi akong iluto siya, lutuin siya agad, kaya hindi ko na nalagyan ng butter. O ayan, may kakapalan pa. Dapat po medyo manipis po pala talaga. Para po lutong-luto at hindi po putok pag nirorolyo na natin ng ganyan. So ayan, kailangan matuto tayo sa based on experience. Wow, may experience pa si Mamang. Siyempre, hindi naman po tayo araw-araw nagluluto ng tupig o gumagawa ng tupig. Kailangan matutunan natin siya o matutunan natin kung paano ito ginagawa pag napapractice natin. Eh, hindi naman po tayo laging free. So, pag may time lang po tayo gumagawa ng mga merienda at mga desserts. O, pasensya na po sa tunay na gumagawa ng tupig ha. Hindi po ako nakikipag-compete. Hindi lang po kami makakain ng maayos sa tupig dito. Wala naman kaming mabibilan. So, gumawa na lang po ako ng sarili namin. Pero talaga naman pag sa Pangasinan ka bumili ng tupig ay winner, napakasarap. Ang galing niyo maggumawa ng tupig. Akalain niyo, ang init gawin niya na. Kasi hindi ko alam kung paano nila niluluto, kung iniihaw ba nila, kung ano. Eh ako sa pan ko lang ginagawa kasi nga do it yourself lang. Para lang makakain po ako ng tupig. Ayan, bilisan na po natin ang pagbabalot at talaga namang nagugutom na ako sa aking ginagawa. O, konti na lang ha, matatapos na tayo. Yehey! Konting kembot na lang, konting balot na lang. Ah, mga naka twenty-five pieces po yata ako dyan. O ayan, natapos na natin. Ready na tayo mag-ihaw.
Okay, ready na tayo. Pinainit na natin yung pan. Ngayon po, ilalagay na natin ang mga tupig. Pag mainit na mainit na po yung pan, para po maluluto. Pero low fire lang po ah, para maluto rin po yung loob. Kasi yung ibang nagawa ko medyo mataba, kaya medyo natagalan para lang sigurado tayong luto. At ayun na nga po, iniiwan ko siya ten to fifteen minutes tapos babalik na rin natin para maluto yung loob. At nako, ang buong kusina ko ay umuusok. Akala ko kung anong nangyayari. At meron pa akong sasabihin sa inyo, hindi ko alam. Sabi ko, bakit parang sunog? Wala pa namang nasusunog. Yung pala, hindi ko napansin yung ating plato. Ay nako, nakadikit pala sa kawali. Kaya sabi ko, bakit kakaiba yung amoy na sunog? Yung pala, nasusunog na yung plato. Ayan, tingnan nyo, pati ako napaso, uminit na yung plato. Favorite ko pa naman yan ng green na yan. Wala na, pagkatapos niyan, tinapon ko na siya. Halos ten years na sa akin yung platong yan, kaya lang wala tayong choice. Nasunog na, hindi na natin pwedeng gamitin. Anyway, malapit nang maluto. Malapit na tayong kumain. Konti na lang. Ayan na, nakakarami na tayo. O, tingnan nyo. Alam nyo ba, napakabango niyan. Kala nyo lang sunog, pero napakabango.
One hour later.
O, after one hour, nakaluto na tayo ng marami-rami. Pwede na tayo magmerienda. O, ano pang iniintay nyo? Upo na sa lamesa. Ihahain na natin ang tupig. Pero teka, palamigin muna natin at napakainit, hindi natin mahihimay. Habang hinihintay nating lumamig, ito po muli si Aciang Dy na nagsasabing, Advance Merry Christmas na po, September na. Please don't forget to like and subscribe. Yun na lang ang gift nyo sa akin. Mag-subscribe na at mag-watch. And please don't skip ads. Thank you. Have a nice day po. Kain na tayo.